Magandang araw mga kasambahay! Ngayon ay nandito tayo sa Bilar, Bohol. Normal na sa ating mga tao ang gustong magkaroon ng maayos na buhay. Kumakayod sa pagtatrabaho upang masustentuhan ang mga pangangailangan. Ang iba gusto magkaroon ng sasakyan. Ang iba naman gusto ng maraming tinatangkilik sa buhay. Ngunit ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa buhay ng isang tao? Nasusukat ba ito sa kayamanan o kasaganaan ng isang tao? Tara, samahan niyo ako at aalamin natin kung alam ba ito ng ating mga kasambahay. Let's go! Magandang araw po, Tay. Ano po ang pangalan ninyo?
Sinon Angkog.
I am Hanami Douglas, ma'am.
Okay, kumusta naman po ang araw ninyo?
Kanang blessed, ma'am.
Yan. Good to hear po, ma'am. So, may tanong po ako sa inyo. Ah, para sa inyo, basihan po ba sa buhay ng isang tao ang kayamanan?
Ah, siguro kay ang mga tao maningkamot man gyud nag kwarta kay aron naay mapundar kayamanan mao man na.
Hmm. Tay Sinon, ah, may tanong pa po ako sa inyo. Nagbabasa po ba kayo ng Biblia?
Hindi.
Hmm. Naniniwala po ba kayo sa nakasulat sa Biblia? Or naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Ah, oo.
So, nabasa niyo na po ba ito? Mabasa po ako dito, Tay.
Ug siya miingon kanila, "Magtan-aw ug maglikay kamo sa kahikaw, kay ang kinabuhi sa usa ka tawo wala matingob sa pagkadayaga iya sa mga butang nga iyang gibatonan."
Hmm. Ano naman po ang inyong masasabi sa talata na inyong nabasa, Tay?
Kanang sa atong kinabuhi kay dili tanan nga kanang kasaganaan or riches is, richness is in this world kay madala nato sa langit pag-abot sa panahon nga kuhaon na ta or either way kanang mobalik na si God. So kanang walay pulos ang tanan kung way Ginoo sa atong kinabuhi. So regardless kung dato or pobre, kanang time will come nga mobalik gyud ta sa Amahan, and then kaning tanan way kapuslanan. So mao to. Thank you.
Thank you so much, ma'am. At salamat sa Diyos sa panahon po, ma'am. Sana po ugaliin natin magbasa ng Biblia. Marami tayong matutunan. Salamat po! Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe na sa M C G I Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play Store or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.